Hi guys! Welcome back to my channel. Bagong lahat, happy Sunday sa inyong lahat. Ito na nga ang sweet na message ni Alyssa Valdez kasi nga kahapon ay birthday ng kanyang isa sa kanyang pinaka-close, pinaka-matalik na kaibigan na si Mimiyuh. Ayan ang umpisa na niyang friendship nila sa Pepsi commercial ata. At ito na nga ang lalim ng friendship ng dalawa. Video yung message ni Alyssa pero simple lang pero tago sa puso ang mensahe ni Alyssa kay Mimiyuh. Syempre, nagpa-thank you si Mimiyuh at alam mo yan, Tina, mahal kita. O, di ba? Iba talaga ang friendship nilang dalawa. Saksi din si Mimiyuh sa heartaches ni Alyssa mula nang lumabas siya ng PBB house nung nag-break silang dalawa ni Kiefer Ravena at isa si Mimiyuh na nandoon talaga kay Alyssa na umagapay sa kanya. So talagang lalim talaga ng friendship ni Phenom at ni Mimiyuh hanggang ngayon lalong lumalalim. Kaya marami ang na-touch sa message ni Alyssa. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.